Yo! What is up mga idol? So ngayon, panibagong tatuan at panibagong kagwapuhan na naman tayo mga idols, no? So ngayon, yung project natin is magko-color tayo sa tattoo ni Boss Idol Rushmon. So actually mga idol, hindi tayo ang nagtattoo niyan. So syempre, respect pa din sa old artist nito. So tayo yung pinagpatuloy sa kanyang project full sleeve, no? So syempre, yung ano ko dyan mga idol, yung atake ko dyan mga idol is silbi babalikan natin yung mga hindi masyadong naitiman, no? Yung medyo malabo, so gagawin natin ano yan, itim, no? Silbi enhance na rin to mga idol, enhance tapos lagay ng ano, ng colored. So yun mga idol. So yun nga, shout out ni ano, no, ni Idol Rushman, kasi tayo nga yung ano, yung napili niya na gumawa niyan. So syempre napaka-proud din. At yun, at syempre nakita rin tayo ni Idol sa Facebook lang. So shout out sa iyo, Boss Idol Rushman, no? So yun, syempre yung mga needles na ginamit natin dito mga idol is tatlong sizes lang. Yun nga yung 7RS, 9RM, at saka 15RM mga idol. Tapos yung voltage natin dyan is nasa 6.5 mga idol. Parang nandun lang yata 6 to 6.5. Yan. So syempre yung kulay natin mga idol is tayo na yung ano, yung tawag dito, tayo na yung nag-isip niyan. So sabi ng ating idol na ikaw na bahala dyan. So kaya yun. So tayo nang nag ano sa color, nag diskarte sa color niya, no? Kasi nga yung reference nito mga idol, yung pinagkopyahan ng design is ano lang talaga, lining lang talaga, walang kulay. Kaya yun, natapos na pala tayo, no? So yun, no, si Boss Idol Rushmon. So ito yung aming ano, final result mga idol. So after ng 11 hours mga idol. So 11 oras na tatuan. Grabe, ang tibay ni Boss Idol Rushmon, no? Napaka taas talaga ng pain tolerance. So maraming maraming salamat Idol Rushmon. Kung makita mo tong video na to, so please like, comment, and share. So you know, napakaastig na talaga ng tattoo ni ano, ni Idol, no? Talagang ano talaga, lumitaw na, lumutaw, ano tawag doon? Yung basta gumanda na siya, no? So you know, napakaganda mga idol. So At sa gusto magpatattoo dyan, no? So mag-comment lang kayo dyan at i-PM nyo ako para mabigyan ko kayo ng malaking discount mga idol. So yon, hanggang dito lang ating video and maraming salamat and God bless.